Watch this.
Tayo ngayon. Cleaning operation tayo. Nakatayo lang kayo dyan eh. Dong! Dong muna. Pabayaan mo dito. Pala, balik kay Pala. Sakay, ma'am. Baka tamaan po kayo. Tayo, cleaning tayo. Mga matitigas ang ulo. Ayaw mo pa ba? Kaya clearing operation tayo rito sa Delpan. Kagawad! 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 Urong mo lang! Oy! Oy!
Ayan, alisin mo na. Pinakukuha rin sa akin eh.
Hina! Kung ano yung nasampa, huwag nyo nang kunin, ha?
Kaya mo ako sa'yo, bilisan mo ako. Para hindi makuha. Kasi pinaalis niya, pinaalis lahat.
Ito, pinapalis, pinayagan na lang namin eh.
Eh kung hindi naman pinaalis niya, ba't namin kukunin? Di ba? Hindi naman kami tiga rito. Okay, yan. Kaya yun yan, ha?
Ito, mga ginawang ano eh.
Pasukin mo na yung bangko para makuha ko.
Eh, may tao pa eh. Ito, ginawa ng junk shop.
Sige, balik ka dyan.
Dong, bareta.
Kung hindi pinatatanggal yan.
Balik-balik. Oo, oh, yan nga, dapat yung kunin na yan. Yan na nagsisimula ng pabahay.
Wag. Tao.
Sakay na yan, Albert. Kaya dali dito.
Ito dumarating kasi yung balisong ko eh. Tagal ang order ko eh. Wala akong dala. Kaya yung court, kailangan sa barangay. Boss, motor kanina po. Sa inyo po yung motor. Wala may-ari. Ayan. Bango. Tama, baka tama mo si kuya ha. Yan. Labas mo rito para matapon na yan. Kunin mo yung bango. <laughs> Pakita mo. Okay, tulungan mo na sila. Huwag na, huwag na yan. Gilid mo na lang. Eh, siya pa na yan, yung mga kahoy eh. Hindi, dapat ikaw talaga eh. Forma na item eh. Eto, clearing na tayo. Clearing tsaka cleaning. May kasama tayong bago, si Boy Pala. <laughs> Ayun, oh. Yan, good morning mga kamasong. Nandito tayo sa barangay ni Chairman na Banal. Dito tayo sa barangay 123. Eh, magkakandak tayo ng clearing operation sa Road 10. Eh, tingnan muna natin yung sitwasyon. Kung ano mangyayari dito kasi masyado na sagabal sa highway. Isang lane na lang yung nadadaanan. Update ko na lang kung ano mangyayari ng clearing operation dito. Ang papunta na tayo Road 10. Ito yung nirereklamo kasi isang lane na lang yung nadadaanan. Puntahan natin.
Sama natin si Engineer Bernard Nadonga at si Engineer Alejandro Yambog. Ano, Teban? Teban, nuro ka. Ito yung i-clear natin itong area. Sayang, kuya. Sige na. Lahat na tawagin na. Ito yung mga i-clear natin. Oh.
Baboy! Hoy, bilisan nyo!
Dami, oh. Ginawa na ng tambayan. Wala namang nakatiragaan. Ito i-clear natin lahat. Masyadong mahaba, oh. Puro tent na, oh. Ang dami na, oh. Ito, nakipag-usap si Engineer Nadonga. Kasama natin si Engineer Alejandro Yambog. Dami na nga eh. Ito yung i-clear natin ngayon. Shoutout ka. Ito yung i-clear natin kasi marami ng ano eh, reklamo. Wala na ramadaanan. Eh, si Chairman. Kasama na si Chairman Banal. Ay na, sir. Nasa likod niyo, sir. <laughs>
Yung mga na ano, okay, dahil kaya lang yung iba, ginawa na lang nilang ano, paradahan nila. Tulad ng mga motor nandito. Patulan natin, kuhaan talaga ng ano, para lumuwag tayo.
Pwede natin alisin kasi itong isang mahaba. Tapos yung tent na malaki. Sagad natin.
Tapos ito po, oo, kailangan tanggalin ito para yung tao ang
Yung kinakausap ni Engineer Yambao si Chairman Banal para kung ano yung magandang gawin dito sa road 10 kasi wala na madaanan, no? Tuling na lang, oh.
Kaya pa tinatapunan pa ng basura.
Chinecheck natin eh. Ito dapat kunin na oh. Ito check natin kung may nakatira pa. May nakatira pa ba? Excuse lang po. Meron pa. Oo. Ito check natin kung may nakatira pa. Tao po. May nakatira. Ilang pamilya po kayo rito? Ilang pamilya po kayo? Mag-a-adjust tayo. Atras kayo dun ha. Ito check natin kung may nakatira pa rito, te? May nakatira pa? I-check lang namin ha. Excuse lang po. Ilang pamilya pa po kayo nandito? Mag-a-adjust po kayo dun. Ito, mawawala na po to. Ha? Sige na, magsimula na po kayo kaysa kami kumuha. Mag-a-adjust po kayo dun. Wala naman kasi nakatira dun sa iba, oh. Meron pa. May nakatira pa dyan, te. Mag-a-adjust po kayo, mag-a-adjust. Meron pa nga. May nakatira pa, oh. Check natin lahat kung ilan yung pamilya nakatira. May nakatira rito sa likod? May nakatira po? Ilang pamilya po? Dito. Isa, dalawa. May mga. Oh, sige, kukunan lang ko namin, ha? Para may report po kami, ha? Ilang pamilya nakatira dito? Eh, dito. Okay. Dito may nakatira din. Te, kunan ko lang para may report, ha? Kasi ang alam nila, wala nang nakatira. May nakatira pa, oh. Charge! Charge! Nalap! Ito, may nakatira pa, oh. Ate, ilang pamilya kayo rito? Ilang kayong pamilya? Apat? Magkakamag-anak? Kunan ko lang, te. Marami pa sila nakatira dito, oh.
Na ilang pamilya kayo dito?
Bali, apat po.
Kung si ano pala to, dito ka nakatira?
Ha?
Kilala mo ako.
Ay, ang dami po namin.
Oo, sige, sige.
Anim yata kami.
Tatanggal na lang natin. Eh, nasa may-ari. O, kamo, kasya na yung motor dito. Oh. Okay na, kasya na yung motor. Motor, pakain na lang.
Aray ko, kabubuhat rin ako dito. Kaya mo. Ayan ako, plastic. Sino magtatanggal niyan? Uy, binayaran niya yan, yung paleta na yan.
Ito yung mga nasunugan dati. Kaya adjust lang natin sila kasi sagabal na doon sa highway. Wala na madaanan. Ina-adjust kasi natin eh. Para hindi sila mabangga rito eh. Lilipat na sila sa kabila dahil wala nakalagay doon sa kabila. Ito pina-adjust na. Ah, sila mag-adjust, hindi tayo. Baka mamaya may mawalang gamit dyan eh. Pabayaan mo sila mag-adjust.